We need to switch from the current quota system in importing rice to a tariff system where rice can be imported more freely. This will give us additional resources for our farmers, reduce the price of rice by up to 7 per kilo, and lower inflation significantly. I ask Congress to prioritize this crucial reform, which I have certified as urgent today. Pesos.
Oh, kaya mo ginawa yung batas, rice tariffication law to eh. Para yung gusto mong 7 pesos na kada kilo ay mangyari, ha? 7 pesos per kilo rice then after, okay, yan ha. Yan, 2 years ha, 2 years ha. Nangako 7 pesos per kilo na bigas, ha? Ah, because of the rice tariffication law. Okay.
Doon po sa nabanggit ninyong 7 pisong baba ng Duterte administration, pwede po ba ninyong i-clarify yon kung talagang 7 piso, gagawin 7 piso kada kilo yung bigas that time, or yung sinasabi po ng dating Pangulo na reduce o bawasan lang ng 7 piso yung presyo po ng bigas?
Nasa news na po yan. Maaari po niyong i-refer po ang news patungkol po dyan.
So, malinaw po na reduce po yung nabanggit. Pero kayo sabi ninyo sa inyong vlog, vlog po ba yun or whatever, yung 7 piso, sabi niyo pangako 7 piso at parang sort of ganon. Pwede po ba linawin lang natin yon para <laughs> hindi naman na pagmula ng fake news.
Sa vlog? Sa vlog po ba?
Nakita, napanood po sa ano.
Eh, hindi po yata yun nabanggit sa press briefing.
Opo, hindi po sa press briefing. Parang you're talking na pinapakita niyo pa yung SONA something ni PRRD. Para lang po magkaroon ng ano no, sa halip na
Hindi po yun pahayag ng Pangulo.
oh,
Nandito po tayo sa ating press briefing para ihayag po ang direktiba, announcements ng Palasyo. Hindi po patungkol sa aking pagba-vlog.
Hindi po, nabanggit ko lang po yung vlog, Usec, ano po, para lang po hindi malito.
Maraming salamat po. Miss Eden, pasensya na po. Hindi po ako makakasagot ng anumang sinabi ko outside from this press briefing. Kung ano man ang aking naging opinion personal, pag-usapan natin sa labas at hindi dito po.
Kasi po parang makaka-apekto rin po dun sa mga ano ng Pangulo <laughs> na medyo iba yung nababanggit po natin.
Opo, Miss Eden, kung ano po ang inyong pakay patungkol po dito. Inuulit ko po, ang aking pag-vlog ay wala pong kinalaman ang palasyo, ang Pangulo at ang gobyerno.